Oh. Oh. La, hinog na. Hinog na, oh. Andito tayo sa baba, oh. Ayan yung ano ko, oh, ere. Sa itaas. Tapos, andito tayo sa baba. Ayan, dito, oh. Sa baba tayo. Kukuha tayo ulit ng nangka. Ito yung kinuha namin ng ano, oh, durian. Ayan, oh. Ito yung inarbisan namin ng durian at saka nangka. So, ayan yun, oh. Ala, parang hinog na naman yung ano, oh. Nangka. So, kukunin natin yung nangka dahil sayang lang naman, nangalaglag lang. Walang kumakain ng ano dito. Ayan yung isa pang ano, oh. Ayan, oh. Durian may bunga la. Hinog na tong bunga sa durian isa ba, oh. Ayan, oh. So, ito tayo ngayon sa puno ng ito yung kinuna namin ng durian, oh. Wala nang bunga. So, ayan. Hmm, may amoy, parang hinog. Ayan, kukunin natin yung mga ah, nasira na nga, oh. So, ayan. Kukunin natin dahil sa kaysa masira lang siya. Ayan, oh. Laglaglagan lang. Tapos, hindi kasi ako kumakain ng ano, ng nangka. So, ibigay lang natin sa doon sa mga kumakain. Ayan, oh. Akyat tayo dito. Akyat tayo. Mga maring at paring. Ayan. So, ayan, oh. So, ayan, kat-katag nangka. Aray ko.
Ayan. Isa. Ay, manda, matanggal na kining isa oh. Nasangit na lang sa sanga. Hinog. Ah, hinog. Hinog siya. Hinog. Hinog siya rom. Nahagbong na gani ka nang naara, nasangit lang sa sanga. Aray ko. Hi! Ah! Mga daot ra siya, Jerome. Sayang. Kani dako kayo nadaot. Kadako ani oh, nadaot. Ah! Sayang. Woo! Ah!
Woo! Tapos na. May duha pa. May dalawa pa. Woo! Na po tayo. So, bali ito na yung mga nakuha ko. Oh, ang dami. Yung iba hinog, yung iba nasira na naman. So, ayun yung mga kuha ko. Oh. Ito hindi sira oh. Pero malapit na ding mahinog. Ayan, isa, dalawa, tatlo. Tapos dito pa, apat. Ano na lang to pambinta sa ano, gawing ginataang langka ng ano ko ate sa karinderya. Ito oh, malaki pero nasira na siya oh. Ito hinog, ito sira. Oh, sayang naman oh. Ito hinog. Oh, hinog. Ayan, yung hinog. Tapos dito pa yung isa. Ayan oh. Ito pa isa. Ay. Sira pa dulon pud siya kahinog. Ayan oh. So ayan oh. Hinog na din. So ayan yung mga kuha ko oh. Doon pa oh. Ito. At ito. Dito tatlo din. Ayan oh. Ah, apat.
Tapos na tayong umakyat. Ayan yung inakyatan ko, oh, ang taas. So ayan, so kinuha ko na lang po kasi sayang naman, nalag-, naglalaglagan lang. Tapos kinain lang ng mga insekto. So ang gagawin nito sa ano, ibigay ko doon sa ate ko, tapos gagawin niyang ah, ginataang langka, binta sa karinderya. So ayan, tapos na tayong nanguha ng langka. Ah, grabe. Ah, pabugat. Ah, mainit pa. Tapos pagkatapos ng init, ano na naman? Aray ko. Natunok pa jud ko. Natunok. Init. Agay. Tunok pagod ko. Na yung mga kuha ko, oh. Kaso lang ito. Kaso lang sira na, may sira-sira na. Pero okay lang yan. Yan, oh. Ito yung hinog. Ito din.